Mid-Autumn Festival worship or yung pagsamba o pag-aalay sa gitnang panahon ng taglagas o yung Zhongqiu Pai Pai ay isang tradisyon na selebrasyon ng mga Tsino na ginagawa tuwing Mid-Autumn Festival or Moon Festival. Ang Mid-Autumn Festival ay pagdiriwang ng buong buwan na sumisimbolo sa pagkakaisa ng pamilya, pasasalamat at masaganang ani. Sa araw na ito ay nag-aalay ang mga tao ng pagkain at panalangin para sa kalusugan, kapayapaan at kasaganaan ng pamilya. Pinagdiriwang nila ito tuwing August 15 sa lunar calendar at pumapatak naman ito ng September or minsan naman ay October. At ayan, kung makikita nyo na nagpe-prepare na ako, nagluluto na ako ng gulay kasi yan na lang ang kulang. At iaakyat na namin yan sa altar, ilalagay na yan doon sa isang table na ihahanay na at para makapag-umpisa na yung pag-aalay na tinatawag nila.
现在吗？
还有一个菜啊，等一下啦。我都会烦人的。看上一次我们去东，我会弄小声一点啊，然后我会加一。
Yung offerings naman or yung alay na tinatawag at ayan yung pomelo or yung suha, sumisimbolo siya ng swerte at proteksyon. At yung mooncake naman ay kakanin ng buwan o sumisimbolo ng pagkakaisa ng pamilya.
不是啦，刚刚才放在那里。
他说啊，他就是拜拜嘛，就是那个，他说那个，他的那个就是那个就是我那个在网络上面
嗯嗯，没关系，连那个，你知道吗？对，因为那个我有，
在小心墙壁了。
那就是说现在不用。
不要烧吗？
Yung insenso at kandila naman, yun yung tanda ng panalangin at paggalang nila. Di dyan mawawala yung tsa o alak bilang respeto sa mga Diyos at ninuno. At yan ang aming simpleng Mid-Autumn Festival worship o pag-aalay. At kung nagustuhan niyo ang video ko ay sana ay i-like nyo at subscribe na kayo sa channel ko hanggang sa susunod na video. At maraming maraming salamat sa panonood nyo.